Yun, dito na kami kila Tatay Albert. Oh, Tay Albert, good morning. Ah, good morning, good afternoon. Yan, maganda oh. Nilagyan mo na ng sampayan doon, mga damit. Malinis na. Oh. Yan yung maganda. Ito hindi nagpapakita sa akin. Nung isang araw, oh, yung bunso lang nagpakita. Sino yaon? Yung isang babae doon?
Pamangkin ko, sir.
Pamangkin dito sa iyo?
Oo, sir.
Bakit? Ano na yung nangyari? Dito nakatira na?
Hindi, sir.
Ah, dito lang ngayon. Nagbisita. Oh.
Patay yung nanay niyan, sir. Nung ano, nung mag-ano na ngayon yata yan. Mga kalahating taon na yan.
Ay, sino tatay niya? Saan yung tatay?
Patay din yun, sir.
Patay din?
Oo, sir.
Hay, walang nanay na at tatay?
Oo, sir.
Oh, saan ka papunta nga rito, ni? Ni?
Sila, Neng Saysay.
Saysay. Saysay.
Sa likod siguro mga ano.
Saysay!
Mahiyain.
Hindi ka magdayagan, may kutsilyo, yung mga madusmo, ano.
Ay, tumakbo?
Oo, may kutsilyo.
Mahiyain, mahiyain.
Domingo. Ah, madusmo.
Ay, naku, tumakbo daw. Bali, ano yan nangyari sa nanay niya? Yan yung Dinalhan kitang bigas?
Inatake, sir.
Tapos sabi mo ang kalahati dalhin mo doon sa namatayan?
Oo, sir.
Oh.
Yung sa nasa Pulukati, sir.
Sa Pulukati. Ilan sila magkapatid?
Bali, apat, sir. Yung isa nandun sa kuya ko.
Ah, kinuha rin.
Oo, sir.
Tapos yung iba saan?
Nandiyan, sir, sa ate ko.
Ay, yung dito?
Opo, sir.
Oh. Ilan dyan? Ilan?
Bali, tatlo, sir.
Tatlo. Tapos siya, saan nito? Si Sasi? Sasi?
Saisi po.
Si Saisi? Oy, Saisi. Ay, ilang taon na ikaw, ni?
14.
Halika rito.
14. Oo, ayan dito ikaw. Oo, oo. 14 na ikaw. Hi, kumusta ikaw? Nag-aaral ka ba?
Oo.
Oh, saan ka nakatira ngayon?
Kay Auntie Sana.
Sino si Auntie Sana?
Oo, sir.
Yung kapatid mo nandoon? Ilan kayo doon magkapatid?
Tatlo.
Tatlo. Ah, ano nangyari sa nanay mo?
Gatapas man saging ay nadisgrasya imaw.
Nadisgrasya sa sagingan?
Na inatake, sir.
Ah, inatake.
Opo, sir.
Inatake. Ay, abaw. Ay, yung tatay mo, kailan din pumanaw? Matagal na?
Oo.
Tapos si nanay mo nito na lang. Aray ko po. Kalungkot man, no, pag ulila ka na.
Oo, sir.
So, bumibisita-bisita ka sa kanila. Yeah. Oo. Ikaw pala yung panganay nila eh. Oh, tawa eh. <laughs> Pag hindi tawagin, no, parang ayaw maglapit si Sasi ah. Sasi pangalan mo? Saisi.
Saisi. Si Sasi yung aso ni nanay.
Saisi. Kaya nga, nalilito ako eh. Saisi pala eh, Saisi. Si Ate Saisi. Ayun. Ngayon may nagpadala. Sige, Tehan, dyan lang muna kayo. Sige. Ayan. Oh. <laughs> Nahiyang-hiya siya.
Eh,
<laughs> Ah, sige. Ganito, may nagpadala sa atin ng ano, pera para sa inyo. Oo. Ngayon, series na rin kayo.
Opo, sir.
Gusto nilang ipag-grocery sana. Kaso ay may grocery na nga kayo nung nakaraan. So ang kwan ko sana, ang desisyon ko ay ilagay natin sa savings.
Opo, sir.
Sa Cebuana. Mayroong micro savings sila doon. Yun din ang ginawa ni Ate Sara, yung isa sa mga scholar noon ni Sir Rodolfo.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Eh di nakasave siya ng pera.
Opo, sir.
Kundi hanggang ngayon mayroon pa siyang pera na ginagamit sa pag-aaral niya.
Ah, sir.
Ang sa akin, mas maganda kung nasa savings para kung kailangan mo ng pera, pwede mo siyang ma-withdraw.
Mm. Opo, sir.
Mm.
Pwede, pwede rin, sir.
Oo, kasi pag halimbawa dito sa iyo yung pera,
Oo. Mm.
baka mamaya may umalis ka, mawala man dito, di ba la?
Oh, sir.
Oo. Kaya mas magandang ilagay sa savings. So kung kailangan mo next month pa man ang klase, klase no?
Oo.
Next month, sir.
Or sa sunod pa, ano pa lang ngayon, June pa lang, July, August pa yata yung klase siguro.
Opo, sir.
July sa kanila siguro, elementary.
Mga July, sir.
July,
Oo.
Nag-start na sila eh.
katapusan, mga ganyan.
Sir, oo, ganun, sir.
Oh, di saka ka bibili ng
Katapusan.
Gamit po.
mga gamit ng mga bata.
Opo, sir.
Oo. Ay, si okay man yan, ang ganyang desisyon natin.
Opo, sir.
May ID siya.
May ID ikaw?
Mayroon, sir.
Mhm, mhm.
Ay, doon.
Anong klaseng ID po?
Sa 4Ps pa din.
Dalian lang, sir.
Ah, sige, sige.
May ID yan kasi sa 4Ps.
Ikaw, may ID rin ikaw?
No ID, no entry.
Oo.
Sa 4Ps yan.
<laughs> Okay.
Sino nga? Sino yan? Si...
Anong sinabi mo? Kinikidatan ni Manong eh. Anong sabi mo sa iyo anong sabi mo kay tatay mo nung nakaraan?
Sino ka? Sino punta?
Ah, <laughs>
Sino?
Opo, sir.
si Hilario daw.
Sila.
Ah, ay ayun. Ay okay ito.
Ayun pa.
Meron siyang alin?
Anang ano, pambansang pagkakakilanlan, Chinese ka pala.
National? Oo.
Ay, abo ang ID ho. Pwede ron.
Sa farm ka rin lumaki? Saan kang farm?
Di ko po alam.
Manggan, iya man ako, sir.
Ah, dito.
Manggan Farm.
Oh, kala ko sa China ikaw naglaki.
Bamban? Sa Bamban?
Ay, madami siyang ID oh.
Lumaki ka sa Bamban? Banban?
Ano yan?
Manggan.
Ah, sa Manggan.
Manggan.
Opo.
Oh, kala ko doon sa Pampanga eh.
Manggan.
Lalo na ID na ana.
Nano ID?
Wala, binibenta ko. <laughs>
<laughs>
Sabi nga nila, magbiro ka daw sa lasing, wag lang sa bagong gising na naghintay sa atin.
Hindi naman gising si kana.
Eh, kaya nga bagong gising to eh.
Di.
May PWD
Alas
Basta lasing ah.
ka? Ano yan?
Opo, ma'am.
Ah, bakit ka nag-PWD ka?
PWD ka rin ay?
Ama, ama na ano.
Yung na-aksidente ko, ma'am, dati sa ka, ma'am.
Physical.
Ah, nagkaroon ka ng physical disability?
Ay, may 20% pala yung mga gamot kung magbili ka.
Oo, sir.
Basta may reseta.
Oo.
Nahiya ako, sir, mag ano, pakita ng yan na ano.
Bakit? Eh, meron nga ako.
Aba, si Ate Prissy nga, may disability rin siya, nagka-cancer siya eh. Ay, ikaw may physical disability, oh.
Oo, sir.
Mayroon kay karapatan mo yan, pribilehiyo mo yan.
Oh, 20% yan kahit saan.
No, ma'am.
Ay.
Oo, pag kumain kayo sa labas, may 20% yan.
Minsan ko lang, sir, sa ano ko lang yung sasakyan, halimbawa mag ano ko.
Ah,
Pamasahe.
Oo, sir.
pamasahe.
Oo.
Yun lang ang ano, minsan nga, ma'am, hindi ko na pakita eh.
Dahil?
Tatanungin ka eh, malakas kay ka eh.
Hindi naman.
Aba, pag may ID ka na nakalagay dito nga, oh, nakalagay, oh, may
Wala na yan.
Oo, sir.
disability ka, eh ano na yun, automatic na yun, wala na yung question kasi pirmado man to ng office
Mm. Oo, sir.
Eh, kung naman to, ma-discount, binaktas mo eh.
ng ano, PWD.
<laughs> Oo,
Oo.
Oo.
Ha?
ma-discount naman. Wala sa discount parati eh.
Oo, sir.
Bakit? Lalakad lang siya eh.
Naglalakad ka lang siguro minsan.
Oo. Oo.
Mm. Pag manganihan ka, 'di ba nanganganihan ka rin?
Minsan lang yun, sir. Oo, sir.
Tapos naghahan tractor ka rin. Dapat dagdag sweldo <laughs> 20%, no?
Opo, sir.
<laughs>
<laughs> Hindi bawas.
Hindi bawas. Oo.
Sa grocery yan, may discount yan basta may
Oo.
Opo.
booklet ka.
Opo, ma'am.
Oh, may booklet ka rin. Baka tinapon mo yung booklet mo.
Wala, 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 sir eh. Yan
Hindi,
Wala kang
ang
hingi ka ng booklet eh.
booklet.
Doon sa kuwan sa
yung
Humingi ka.
munisipyo ba nga?
ganyan lang yung ano, ma'am.
Mm. Eh, nahiya nga siya sa mga pribilehiyo.
Ako wala akong hiya talaga.
<laughs> Oo.
Kahit sa groceries, ginagamit ko rin yan.
Oo. Oo.
Paki-paki ka na.
Oo.
<laughs>
Malaki, malaki yung bawas.
Oo. Malaki bawas yan.
Ah, si kuwan naman masunod doon.
Ay, bakit pag tinanong ka, anong disability mo? Oh,
Ano nga, sabi ko eh, ano, physical po.
physical, oo.
Yung itong, ano, kanan na, ano.
Na ano ka dati talaga dyan?
Oo, sir.
Doon, hirap ka rin magtrabaho yan sa palayan eh.
O, nung ano, sir, nung una, sir.
Nung una. Oo, ngayon okay na.
Pero diretso yung paa niya, hindi maliko.
Eh, pa naman yan, ma'am. Mabuti nga sa awa ng Diyos eh. Naiano ko rin yan.
Nagbalik.
Ayan,
Hindi oh,
Oo.
ma'am, oh.
diretso aron.
Ayan.
Trabahuso ka talaga ngayon, kuya, ah.
Natusok yan. Oo.
Grabe ang trabahuso mo, ah.
Ay tadlong talo, hindi matiko. <laughs> Ayos.
Ganun lang.
Ah, tadlong lang siya, hindi yan na maganyan.
Na ano rin yan, kaso lang, may fracture din, ma'am eh.
Oo.
Sir.
Ay, oo. Ay, karapatan mo ito nga gamitin mo itong kwan.
Fractured, oh.
Ah, bag ko.
Disability mo nga ID sa mga
Ay, hindi man
Oo,
sasakyan, sa mga
Sa grocery, sa gamot.
oo, ma'am.
commodities ba tawag dyan or ano?
Yung mga gamot, pamasahe.
Mga pangunahing serbisyo ba?
Mm, tama.
Oo.
O pamasahe mo, may discount yan.
Oo, sir. Oo.
Pag maggrocery ka, may discount din yan.
Oo.
Magkain kayo sa fast food, may discount dito eh.
Yung sa grocery, yung gatas,
Mm.
Mm.
dilata, yun na malakas na, ano,
Oo, ma'am.
May discount din yun.
malaki ding bawas doon.
Eh, minsan nga, yun, sir, pag nahiya nga ako, eh, hindi ko na
Oh. Ay, sus!
Ay, ba't ka mahiya?
lang na, ano.
Ba't ka mahiya?
Karapatan mo rin.
Oo.
Ako nga,
Ibigay mo na lang sa, kung hindi i-honor yung ID mo, ibigay mo sa kanila yung disability.
Oo.
oo.
Ah, sabi mo.
Kahit wala na akong disability.
Yun nga, ma'am, eh.
Oo. Kay Manang ay pag ayaw nila, may nakalagay kasi sa kanya, ano eh, ng may ano, ulcer?
Cancer. Ulcer cancer.
Ah, cancer. Oh, ay pagka hindi i-honor, nakalagay this may ID siyang PWD.
Oo, sir. Ayun, nakakatakot yung ganun, sir.
Pag sabi niya, oh, sa'yo na lang yung cancer ko, sabi niya.
Oo.
Oo.
<laughs> Oh, ganun.
Katakot yun guys sa ano.
Katulad sa iyo, bakit ka ano, bakit hindi mo ibigay yung ano mo, hindi mo ipakita yung ID mo?
Minsan lang yun, sir, na ano, kasi naiya nga ako na ano, kasi tanungin ka nga na ano, eh, lakas-lakas mo ka eh, tapos, ano.
Ba't ka nahiya? Ay, paano ako?
Ay.
Malakas din ako. Oh.
Kasi may ano, may evaluation man to yung gobyerno sa mga pag-apply mo ng ID.
Oo nga, sir. Oo.
May supporting documents to eh. Oo.
Oo.
Ba, pambihila pati sila. O sama ka sa amin, arestado ka.
Oo, para diretso na tayo sa ano.
<laughs> Arestado. Ay, kayo muna dito muna ha. Dalhin muna namin si tatay mo.
Di ano lang, ma'am. Dali lang, sir.
Dahil sa pagkakasala.
Tulis ka kan?
Magbabarong ka?
Hindi, sir, palit lang ako ng ano.
Ah, sige, magpapalit ka.
Ang imo isuksok sa graduation nito.
Ah, sige. Yung polo natin dyan.
Apollo, uli mo ta.
Eh, sila uli na? Oh, sige. Kuya Albert, ito yung mga nagpadala sa atin, no?
Po, sir.
Ibibigay ko sa iyo ito at sasamahan namin ikaw sa pag-open ng micro savings account, ha?
Po, sir.
Para ilagay mo ito sa savings ninyo. Ito kay Ma'am Ming. Ayaw niya nga magpabanggit to ng pangalan eh. Ang binabanggit lang yata natin dito kay Ma'am Ming eh. Ma'am Marilyn, Ma'am Marilyn ng Illinois. Ayan, Ma'am Marilyn ng Illinois.
Illinois, sir.
Mayroon siyang 5,691. Ayan, padala niya. Hawakan niyo po ha. Oh.
5,691 to Kuya Albert, ginawa na itong 5,700. Ito na oh, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,700.
1, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 700.
Ayan. O sige, pasalamatan mo muna si Ma'am Marilyn. Ayan.
Maraming pong salamat, Ma'am Marilyn, sa pinadala mo pong Pera po sa mga anak ko po. Ito na lang po ang mano ko. Bahala na lang po ang mahal na Panginoon po sa inyo na mag ano po,
Maganti.
magganti po at hindi lang sa akin po, ma'am, na natulungan niyo, ma'am. Kundi sa iba pa, ma'am, na mas higit pa po sa akin, sa amin na nangailangan po.
Si Ate Julie Luna, may padala rin siyang 5,033 pesos and 70 centavos. Ayan, sige, bigay natin.
Ito, Kuya Albert, oh. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 3, and 33 pesos.
2,000, 3, 4,000, 5,000.
So, okay, pasalamat ikaw sa kay ano, Ate Julie Luna.
Ma'am Julie, salamat po, ma'am, sa pinadala mo po sa mga anak ko po. God bless po, ma'am, and ingat po kayo at sana yung hindi lang sa amin, ma'am, na natulungan mo, ma'am, sa iba pa man na nangailangan din na higit pa sa amin, ma'am. God bless po, ma'am. And
Oo, marami yan silang natulungan eh.
magandang araw po, ma'am, sa inyong lahat. At sa staff vlogger po, marami pong salamat sa inyo and God bless sa inyong lahat.
Ngayong araw na nga na ito, ay sinamahan na namin si Kuya Albert. Pag-ato naman sa Cebuana, yan ang nagsunod-sunod siya na. Di ba? Ganun na yung voice over nun, di ba? Ni si Kuya Albert nagpirma, ngunit anang deposit. Hindi na na basta-basta na ma-withdraw. At hindi makakalimutan, duway ka na.
Again, si Mayor, again, Mayor.
Ay, na ito sa bag niya.
Si Mayor.
Madaw tariya.
<laughs>
So ayun, Kuya Albert, okay na. Mayroon ka ng card.
Marami pong salamat sa inyo, ma'am, na ano po, ma'am, malaki po pong tulong sa mga anak ko po ng mag-aaral po.
Yun, nilagay ni Kuya Albert yung 10,000 pesos nila doon sa micro savings account.
Po, sir, para magasto, sir. Sigurado talaga na mapunta sa school supply.
Opo. Yung ano ninyo ha, yung security ng card mo, gin-remind naman na kita.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Alam mo na kung paano mo yan gamitin. At wag mo basta ibigay kung kanino-kanino man.
Opo, sir. Opo, sir, itatago kung mabuti to, sir.
Ah, sige. Ay magbisita-bisita naman kami sa iyo.
Opo, sir.
Okay, sige. Mga kapobre, hatid namin siya bago kami tuluyang umuwi. Ihatid muna namin siya sa kanilang bahay. Maraming salamat po, Ate Julie Luna.
Marami pong salamat sa inyo, ma'am. And good luck po, ma'am, and God bless.
Si Ate Marilyn, Ate Marilyn ng Illinois.
Oh, ma'am. Sa inyo po, ma'am.
Ayan.
Marami pong salamat. And maraming tulong to, ma'am. Malaking tulong sa mga anak ko pang mag-aaral po.
Ayun.
Good luck sa inyo, ma'am, and God bless.
Opo. Ako si Kapobreng Albert.
Kapobreng Albert po.
Oh, kasama ko si
Si Sir Archie and mga Dito sa kasama niya po nila.
Si Ate Percy.
Opo, si Ma'am Percy.
Percy. Presi.
Percy po. Marami pong salamat sa inyo, ma'am.
At si Kuya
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 Arnel.
Arnel.
Po. Maraming pong salamat
<laughs>
sa lahat po. Maraming pong maraming salamat.
Opo. Ini ba yung ayaw magpaiba ng pangalan si ano eh? Si Ate Presi. Ano pangalan ni Ate Presi?
Presi po.
<laughs> Lagot kayo sa akin, Kuya Albert.
Lagot ka kay ano, kay Ate Presi, siya gid pa man nag-a-assist sa iyo diyan. O siya, sige. Maraming salamat, mga kapobre, magandang hapon po. Sabi nila puro si Albert na lang ang si Kuya Albert na lang ang vlog ni Kuya Archie ah. <laughs> O, sige po mga kapobs.